Ginoo ang padayag sa kalasuran sa iyang makaluluwa sa gawin. Ang ginoo ang padayag sa kalasuran sa makaluluwa sa gawin. Awiti ang ginoong awit. awit. Kahay katingalang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakaputok kadaugan alang kanin. Sakana suran sayang makan luar saka hulu, nak pada yang sayang kalu asal satu bangan sakana suran yang dipada yang kangi yang siya sayang iyang kaluyog sa kamatino manon palam sa palay ni Israel ang ginoo at sa kanasuran sa iyang makaligay Ang tanang kautlanan sa yuta. Nakakita sa kalwasan nagimu sa akong ng malipayo ng ginoo, tanang kayutaan. Singit ka mo sa pagawit. Pagawit ka mo,